Mga kasimple, muli nandito si Bhabes Love para tayo po ay magluto ng ating hapunan. So ang ating pong hapunan ay syempre po ang walang kamatayang tilapia at sasahugan po natin siya ng pechay. Yan, gagawa lang po tayo ng simpleng ulam para maging ulam naman po natin, maging kapartner po ng ating kanin. So ngayon po, tayo po ay magigisa. Siyempre, magigisa po, magigisa. <laughs> Yan. Magigisa si Bhabes Love. Na kahit nangangalay na. Yan. Magigisa po tayo. Ayan. Medyo mahina lang po yung ating apoy para hindi naman po masunog yung ating sibuyas. At syempre, yung ating kamatis. Yan, kamatis. Ayan. Hmm, bango. Kung nandito lang kayo, sibuyas lang, mabango na. Hmm, kakagutom. Diba? Yan. Siyempre, lulutuin muna natin ang uh, uh, kamatis para medyo lumambot naman po siya. Hmm. Diba? Ano ba ang mga hapunan nyo? Mga kananay dyan, mga naiiwan sa bahay lagi. Hindi nyo ba alam na napakahirap mag-isip kung anong lulutuin? Ako po, diba? Yan. So, hintay lang po natin siyang uh, maging, uh, yung maluto yung kamatis, no? Yan. Pwede natin siyang durug-durugin. Ayan. So, ayan na po. So, ito ngayon ay lalagyan na po natin ng, oh, diba? Aray, aray ko. Ayan, may nahulog lang po sa kamay ko. At uh, dalawang tilapia lang po ang ating isasahog. Yan. Diba? Pakasimple lang po, mga kasimple, kasi simple lang po ang iyong babang lingkod. Yan. Ako naman po dito sa bahay, kung ano lang po yung maisipan ko. Pero, uh, tawag ito, ako na lang po yung nag-a-idea kung ano yung klaseng ulam, anong luto, ganun. Hindi naman tayo pang restaurant kasi, talagang pang bahay lang po tayo yung ating mga ulam, diba? So, yan po ay uh, hintayin po, uh, luto naman po yung prito. So, yan po ilalagyan po natin ng tubig, ano?
Lagyan na po natin ng tubig. Actually, ito pong tubig na nilagay ko po ay mainit na. Ako'y nagpakulo na po ng, uh, ng tubig. Ayan, medyo dinamihan ko po yung sabaw niyan kasi marami po kami dito. Yung iba kasi, uh, bukod yung ano, yung isda, hindi naman lahat eh nandyan. At syempre, timplan po natin ng asin yan. Um, bakit yung iba, baka magtanong po kayo, bakit pinakulo na po yung nilagay ko? Para madali hong kumulo. <laughs> Ayan. Hindi po talaga po minsan sa, sa ano, uh, nagpapakulo na po ako ng tubig para menos po sa abala, sa paghihintay. O yan. Katulad niyan, pakukuluin naman natin siya para yung ano ng isda ay uh, lumasa dun sa sabaw. Yan. Diba? Yan po yan. At saka, uh, magtitimpla na kayo, depende sa inyo, sa mga panlasa inyo, diba? Kung ano yung mga burloloy na gagawin nyo sa inyong pagluluto. Kumulo na po yan, mga kasimple. Yan. So, ilalagay na po natin itong ating pichay. O, diba? Masarap! <laughs> Healthy food, diba? Di ba? Masarap siya sa inyo. Kaya, sa akin po masarap na po ito. Dahil, uh, yan po ay napakasimple lang lutuin. Ayan. O, yan. Diba? So, mamaya po ay uh, lalagyan na po natin siya ng itlog pagka siya po ay uh, naluto na. At syempre, kailangan muna natin siyang takpan! Takpan ang takpan. Yan. So, hintay po natin siyang kumulo. Mga kasimple, yan. So, ayan na mga kasimple, kumulo na po siya. At pwede na po natin ilagay ang itlog. Yan, ilagay na po natin tong itlog. Yan, depende po sa inyo kung ilang piraso ilalagay niyo pong itlog. Yan. Yan. Yun, may nagbukas ng mahiwaga namin pintong maingay. Yan. Yan lang po siya mga kasimple. Depende po sa inyo kung ilang itlog po yung uh, inyong ilalagay. Ano? Yan. So, meron na po tayong sabaw. Yan. Depende po sa inyo kung ilan pa. Yan.
Sarap, di ba? So, yan lang muna mga kasimple. So, bye-bye mo ulit. God bless you po. Salamat sa panonood. Thank you.